Ito na ang ating pong pahula tungkol sa isang sikat na sikat na actress nung kanyang kapanahunan.
Hmm.
Pero alam mo ba itong, itong sikat na actress, tawagin natin siya sikat na actress number one, ayaw daw nitong pagabog. Kumbaga gusto siya laging number one kahit saan nakalaban niya. Eto na, nung time na yun, may usong-uso ang theater tour. Siguro nababalitaan niyo yun, di ba?
Yup. Mm.
Yes.
Once na may pelikula, ang mga artista noon talaga nagche-theater tour sila kasi nga malaking tulong yon para pumunta yung mga tao manood ng pelikula nila, di ba na gusto silang makita ng personal. Eto na, etong sikat na actress dati, eh sikat pa rin naman hanggang ngayon, merong kakalaban sa popularity.
Hmm. Mm.
Meron din yung pelikula na sabay sila na showing.
Mm. Mm.
So ngayon magche-theater tour, yun yung uso dati. Eto ngayon, itong actress number one, yung pelikula niya, hindi lang siyang bida, may mga kasama pa siya na mga sikat din.
Mm.
So, eto na, etong, etong sikat na artista na actress number two, ang pelikula niya ay solo, siya lang ang bida. So, theater tour, sabay magche-theater tour. So, sabi nung sikat na actress number one, hindi makakasama yung co-star niya doon sa pelikula niya dahil may sakit ako, ate, hindi mo na ako makakasama.
Mm.
Gagi! Ba't di ka sasama? Sumama ka. Kailangan full force tayo dahil kalaban natin yung isa. Sabi mo, iba pa rin magkakasama tayo, makikita yung mga tao, para kailangan matalo natin yon sa box office.
Mm.
Talagang yun ang ini-aim niya. Matalo yung katapat nilang pelikula na bida yung isang actress number two. Yun. So, ang ending, sumama na rin yung isang actress na bida sa pelikula ni actress one. Ayun, nag-theater tour na rin siya kahit masama ang pakiramdam.
Alam mo nung time talaga na yun, ah, uso talaga ang paistaran.
Ah. Oo, correct.
'Di ba? Nora, Vilma, Maricel Snooki, 'di ba may mga ganyan?
Ah. Correct.
Janice Julie.
Oo, labanan-labanan.
Oh.
Pero, natalo pa rin ba?
Mm. Oo.
Pero ang nangyari, di ba, nag-theater tour, kahit marami silang cast, puro mga
Oo. Oh. Oh.
Sino ang nanalo?
sikat. Ang nanalo pa rin, yung actress na solo siyang bida sa kanyang pelikula.
Ay!
Ay, oo.
Oo, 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 di ba, yung pelikula lang yan, kung
Oo. Oo.
Oo.
natatandaan mo, nagulat, nagulat din ako na ang dami nilang bida doon sa pelikulang yon ni Actress one, pero kinabog pa rin
Yes, natatandaan ko.
Ni si Actress two.
sila nitong Actress two na siya lang ang bida.
Eh kasi na eh kasi naman yung isang ah, artista dun sa isang pelikula, wa naman name pa noon, hindi pa naman ganun kasikat eh.
Yung isa, yung kasama nila sa ano, movie.
Oo, yung isang kasama nila, oo.
Pero sikat na rin yung dalawang yon. Yung tatlo, ilan silang bida?
Oo, yung dalawa.
<laughs>
<laughs>
Oh, ayan na, baka madulas kayo, ah.
Basta ilan silang bida. Marami silang bida doon, di ba?
Live tayo, baka madulas ako.
Yung isa doon, di ba, parang hindi matanggap ng Actress one na sa dami nilang bida sa pelikulang yon, ay
Mm.
Oh, okay.
tinalo pa rin sila ng actress number two na siya lang ang bida. So, ibig sabihin, sikat na sikat talaga rin si actress two.
Para kasing, yung pelikula kasi nila, Parang ano eh, pito-pito eh, binilisan eh.
Ano? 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 Pito-pito lang ba yon?
Pa- parang lang, parang lang.
Pero actually, napanood ko yung pelikula yung naiyak ako. Ang ganda naman ah. Ang galing naman doon talaga ng, ng mga bida, di ba?
Yes.